What's up everyone, it's your boy Hanzo here and another parkour. Syempre, bibigyan natin kayo ng bibigyan ng guide kung paano tapusin tong mga parkour na to, di ba? Kasi, be honest, mga parkour na to yung <laughs> Oo.
Bibigyan ba ng guide? O bibigyan ng ano?
Oo, bibigyan ng guide at bibigyan ng sakit ng ulo.
<laughs>
So, dito yan sa may junkyard, sa may settlement reputation ng Owl. Yan. Dito yan sa may ano. Dito yan malapit sa may gate. Shout out kay Cordapo yan na kasama natin simula sa pinakaunang guide ng ating parkour videos. Wala nang instruction, instruction, rekta na tayo.
Anong difficulty nito?
Yun ang hindi ko alam. Hindi lumalabas sa ano eh. Kung anong difficulty. Nako, pinakatuktok ng ano. 1 star?
Huh?
1 star. Sigurado ko 1 star lang to. What the guess?
82 kilometers later.
Wait. Pwedeng umano sa ano. Okay, nandito na ako. Oh, sige na, ito na. Lagyan nyo na lang ng ano, maawa, lalo na kung naka PC user naman yung unang nakaakyat dito.
Okay, malapit na.
Lagyan nyo na lang ng safety rope dito. Diyos ko, maawa kayo sa mga to.
<laughs> Oh.
<laughs>
Nakot ka na. Okay na.
Puta ina.
<laughs> Alin? Ah, ito. Sa iba kasi ako nakaano eh.
Ah, wait sa'yo.
Iba inakyatan ko eh. Nasa taas na blue. <laughs>